Matagumpay na naisagawa sa animnapu't dalawang barangay sa lungsod ng San Jose del Monte ang Barangay General Assembly para sa first semester ng twenty twenty-four nitong buwan ng Marso. Kabi-kabilang mga programa ng mga pamahalaang barangay ng Districts one at two ang dinaluhan ng mga mamamayan. Ang Barangay General Assembly ay isinagawa bilang pagtalima sa inilabas na Memorandum Circular Number twenty twenty-four dash zero three two ng Department of the Interior and Local Government na inaatasan ang mga pinuno ng bawat barangay sa bansa upang marinig at talakayin ang semestral report ng bawat sangguniang barangay tungkol sa mga aktibidad at pananalapi nito, pati na rin ang mga problemang nakaaapekto sa barangay. Ang tema ngayong first semester na Barangay at Mamamayan, sama-samang nagtutulungan sa pagtataguyod ng maayos, maunlad at mapayapang pamayanan tungo sa isang bagong Pilipinas ay inaasahang magiging pundasyon ng bawat barangay tungo sa mas progresibong komunidad. Sa mga isinagawang programa, siniguro na ang bawat impormasyon na kailangan malaman ay naiparating at ang bawat komento ay nabigyang pansin. Buo naman ang suporta ng lokal na pamahalaan ng San Jose del Monte sa pamumuno ni Congresswoman Florida P. Robes at Mayor Arthur B. Robes sa bumubuo ng bawat sangguniang barangay sa kanilang tapat na pangunguna sa pagtugon sa pangangailangan ng kanilang mga kapitbahay at kabarangay. Kasama ang mga barangay public information officers. Para sa Balitang San Joseño, ako si Shari Fuyo Pasion, Public Information Office.